Ito po si Mamang Erling Garcia ng Barangay Meyto, Calumpit, Bulacan. Ito yung eksena matapos kumuha si Doc ng konting specimen para i-biopsy at matapos ang sugat ni Lola ay kanyang linisan. Grabe sa sobrang pasasalamat, paulit-ulit niyang sinasabi sa amin, lalo na kay Doc at kay Kuya Cons Carlo na napasaya namin siya. Sobrang bait at accommodating ng pamilya, lalo na ng anak niya. Mantakin mo ba namang para kaming pumunta sa piyesta sa dami ng hinanda nila. Nung isang araw kasi nag-message sa akin si Ma'am, yung anak ni Mamang. May bukol nga daw si Mamang. At ang gustong tumingin, eh si Doc Zar lang. Ayaw niyang sa ibang doktor patignan. Eh di as usual, sabi ko, wala po kaming clinic. Kung talagang kailangan, sa Manila pa, si Doc pwedeng puntahan. Eh di willing si Ma'am, basta daw matignan lang. At kay Doc nga lang may tiwala si Mamang. Nung sinabi niyang ninety-three years old at sinabi ko kay Doc na ganun nga ang edad, agad-agad, sabi ni Doc, wag nating pahirapan. Sabi ko, Doc, sa munisipyo na lang? Hindi, sabi niya. Siya natin siyang pupuntahan. Kaya't kinalunisan, isiningit na niya. Punta kagad kami sa Barangay Meyto, kahit mahaba ang appointment na nakalista. Ganyan si Doc eh. Napapansin ko basta senior, sobrang nag-aalala siya. Tapos nakikita ko sa kanya, masaya siya sa kwentuhan. Laging nakatawa.
Para sa'yo, yung meron siya, natatandaan niyo po ba kayo din ang nagtanggal ng ganito niya?
Masarap siguro balik-balikan ang mga nakaraang storya.
Hindi, ito rin ang inopera mo.
No, no, no. Ito, ninety-three.
Oo.
ninety-three.
Eh, balik-balik.
Balik-balik.
No.
Anak ko.
Ma'am, hindi po, hindi po totoo pabalik-balik.
Ay!
Lalo na, lalo na.
<laughs> Sino ba mas gwapo sa inyo dalawa?
Ang tagal niya na po eh, ano. Sorry po, yung pong meron siyang, isa dali.
Kasama mo ba si Doktora?
Eh, naghahanap buhay para sa akin.
<laughs> Naghanap po. Lovely!
Kaya hindi ka tatanda.
Halika lang.
Masisti ka.
Dali pa masyado naman.
Paano ang istorya nito?
In, ano po, ano po, Doc, bali dati meron siyang nunal dito.
Hindi.
Ma'am, ako na po, ako na po.
Ito rin ang inopera niya.
Hindi po, ma'am, hindi. Ito pong inopera sa inyo kasi may nunal kayo dito.
Pero inopera na niya akong una.
Yes. This, this, this one, not that one. This, this one. Ito po, meron siyang maliit na ano dito. Lagi niya kinakamot, kinakamot, kinakamot. So, pinatingnan ko sa derma, sabi niya.
Sa gabi kasi nakakalimutan ko. Pag makate, nakakamot.
Mm. Arms off.
Years na ito, pero hindi ganyan.
Ma'am, hindi po. Dalawang buwan pa lang.
Parang ano lang. Hindi ganyan.
ninety-three.
Ngayon lang, ngayon lang nagnana.
Alam, gamot.
Yung binigay po ng derma sa kanya, yung Augmentin na, pero sabi niya, dapat ito dalhin sa surgeon matanggal kasi hindi yan gagaling sa Augmentin or antibiotic kasi da- may growth daw po. So dapat i-remove para umepekto yung kanyang gamot. Yun ang sinabi ng derma niya. Kaya sabi niya, dalhin niyo muna para matanggal yung, ano, yung laman.
Inopera na ito ng doktora sa Sacred Heart, babae.
Hindi po, hindi po nalilito yung matanda. Hindi po.
Eh, nakaganon, ang lumalabas.
Siya, kayo po, Doc, ang
Yung matulis na gano'n.
Eh, mama.
Nila.
Una mo akong operahin, ang nagrekomenda sa akin, si Evelyn, yung may parlor.
Mm.
Sabi niya, subukan mo kay Doktor Candelaria. Hindi lang magaling, mabait pa. Sabi ko, baka
Tsaka pogi po.
At saka kilala mo man si Doc.
nakakahiya.
Hindi ba naalala mo, katabi natin yung nicho? Naala, hindi po ba yung nicho niyo maganda?
Oo, saan na ba yung nature niyo?
Eh, ginive up na po namin yun.
Saan na?
Binabaha po tayo doon eh.
Sa nature dati?
So, nilipat namin si...
Yung katabi na, katabi na yun.
Ah, nasira-sira na yung
Saan dito? Sa Memorial.
Si, si Vice Mayor Arthur ang naka-dito.
Opo.
Oo.
Saan yun?
Eh, sa tabi mismo.
Sa tabi ninyo.
Sa Memorial.
Memorial.
Hindi, yung katabi mismo ano, tapos sa bakante ng ano.
Ni Ena?
The problem is, uh, mas maganda kasi dito, biopsy, excision biopsy.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon, pag in-excision biopsy mo ito, mahirap.
Mm-hmm.
Infected siya, tapos maapektuhan ng malaki kasi magiging area.
Opo. Yun na nga eh.
Baka, baka kasi, baka kasi carcinoma ito.
Uh, ay, opo.
Oo, na baka malignant.
Yeah. Carcinoma.
Oo, yung squamous usually sa mga... Para sure tayo, biopsy.
Opo.
The problem dito, kung binayopsy mo, malaki siya, medyo maapektuhan yung uh, baka magkaroon siya ng ectropion, yung babaliktad yung kanyang yung, yung talukap.
Hmm.
Ganun ba?
Hindi ko naririnig ang sinasabi.
Okay lang po, okay lang. Opo.
No.
So, hindi niya naririnig.
Hindi ko naririnig.
Daddy, you listen to me.
Baka mag, mag-ectropion, nakaganon yung lalabas yung, yung ano, dahil mababa na.
So, bababa po.
Bababa.
Gaganon.
Oo. Saka malaki, malaki.
Hindi naman mm, laki kasi.
Malaki ng area. Hindi naman pwedeng, kasi ito, yung mga ganyan, pwede naman wide excision lang.
Mm-hmm.
Mm. Sa age niya, wide excision lang. Tapos, wala na. Yung uh, pa-cobalt o chemotherapy.
Mm. Mm-hmm.
Ba, yun na iniisip ko ah. You know? Kasi, para sure, para sure biopsy.
So,
Dati ang bahay nila,
Para sure biopsy.
pero Doc, ninety-three, so hindi na siya, hindi ko na po siya pa-undergo mga ganon-ganon.
Kaya nga, kaya, kaya nga uh, hesitant ako. Pero, uh, hindi ko na.
Hindi na niya kakayanin eh.
Pero kung ito eh, hindi ganun kalaki. Kasi hindi naman pwedeng iikutan mo lang yun.
Opo, naintindihan ko po.
Right.
Kailangan meron kang margin. So pag naglagay ka ng margin, at least mga, mga, siguro mga pinaka, one, three, three, oh, mga five millimeter.
Mm.
Tapos isasara mo, sasara mo.
So, ano pong pinaka-best na pwede natin gawin?
ninety-three years old.
Yes, she is ninety-three, turning thirty-four, ninety-four. Nag-invite na. Nakita sila ni Mayor Lek. Pupunta. Lahat po kami, mama, ang pupunta sa birthday. Nag-iimbita na sa birthday niya.
Siguro, pwede lang natin kayo excision lang.
Ah.
Kukuha na ako ng biopsy. Just to know.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Just to know.
Marami na akong nalilimutan.
Hmm, eh, hindi mo nakakalimutan ang birthday mo.
ninety-three. <laughs>
<laughs> Iisa naman birthday ko. <laughs>
<laughs>
Sa huli, nilinis ni Doc ang sugat at intay tayo ng biopsy result. Si Mamang na ninety-three years old, sabi kay Kuya Cons Carlo, ipagdadasal kita, si Lord, pag ginusto ni Lord, walang imposible.
Ay, yun na. Kaya inaano ko,
Isa niya, sa
O di ba?
makabubuti pa
Vivartay.
Selfless love.
pagpe-pray kita, yun ang number one.
Christian kami.
Si Lord, pag ginusto ni Lord, wala imposible.
Opo.
Ano? Oh, ay, naku, ma, pinasaya ninyo, mama.
Parang sa lumang bahay.
Mm, masama, masaya din po kayo kami dahil masaya po kayo.
Ah, pupunta ko sa presinto, makakapit ako.
Pagka pupunta
Sa age niya, naisip pa din niya ang kapakanan ng iba. Kaya Mamang, hangad at dalangin din po namin na kagyat, kayo'y gumaling. Madami pa kayong pagkukwentuhan ni Doc at sa May one, kami po ay darating. Kailangan mas maganda at mas malakas ka nun ha, sa muli po nating pagkikita.